Ito po ang unang reaction ng mga kababayan natin sa movie na Pepsi Paloma. Yun ba ang title? Anyway, kasi po kalalabas or lumabas na yung pinaka-teaser na itong pelikula na ito na ang direktor ay yung tinaguriang DDS Infamous Director. <laughs> Yan ang sabi nila. Ito daw ay may intensyon na pampolitika. Kaya mukhang nataon na malapit na ang eleksyon nang ito ay or na ito nga ay ipapalabas habang papalapit naman ang election. Yun yung tama. Anyway, sabi, ito yung mga initial reaction ng mga netizens. Kung makapanira daw itong si Mr. Daryl Yap, wagas. Pero noong sinabihan siya ng pedophilia, kinasuhan niya yung mga taong yon na nagsabi nga na pedophile etong si Mr. Daryl Yap. Paninira dahil ang punto ng mga netizens dito, in time for the election kasi may Sotto na tatakbo sa pagkasenador uli, hindi lingid sa kaalaman natin yan, si Tito Sotto. At syempre, si Vico Sotto rin. Posible daw na damay dito sa paninirang ito nga. Dahil nakikita ng mga kababayan natin na posibleng maging katunggali. <laughs> Hinog na ba si Mr. Vico Sotto? Katunggali ni Sara Duterte. Ganyan daw mag-isip etong mga ito. Lahat ng posibleng makalaban ni Sara Duterte, ngayon pa lang ay binabanatan na. Yun ba ay may katotohanan? So titignan natin mamaya. Pansin nyo, sabi ng isa, Sotto at Tulfo ang tinitira nila ng intriga. Nila, tinitira ng mga diehard ang ibig sabihin. Maninira sila ng mga kandidato sa admin slate para maisingit nila yung sa mga or mga kandidato nga ni Digong sa pagkasenador. O, yan ba ay may katotohanan? Ito ba talaga ang pinaka-intensyon netong pelikula na ito? Una na po na nag-post or may pahayag itong si Mr. Daryl Yap. Ang sabi niya, may dokumento daw itong istorya na ito. Buhay na testigo at magpapatotoo. Kaya daw yung mga hindi rapist ay dapat hindi masaktan. Lumabas na po kasi at nabanggit ang pangalan doon ni Vic Sotto na kuno ay gumahasa dito kay or dating child star na si or child star anyway, dating actress na si Pepsi Paloma. Sikat etong Itong pangalan na ito noong panahon. At kahit kung ilang dekada na ang nakalilipas, talagang bumabalik at bumabalik pa rin itong issue na ito tungkol nga dito sa gang rape ko no, na kinasangkutan ni Vic Sotto, Joey De Leon at syempre yung isa pa. Napakarami pong mga netizens ang hindi maintindihan kung bakit nabanggit nga sa movie dito sa teaser na ito ang pangalan ni Vic Sotto. Pwede daw kasuhan itong si Mr. Darryl Yap ng libel. Ano daw kaya ang reaction ni Vic Sotto dito sa teaser nga na ito? Pero meron din namang paliwanag ang ilang netizen na kuno ay ito ay teaser lang. At sa bandang huli, sa kabuuan ng pelikula na ito ay malilinis or lilinisan daw nito ang pangalan ng mga Sotto, ni Vic Sotto, ni Joey De Leon at yung isa pa nga. Kasama na rin si Tito Sotto na kuno nga ay napabalita rin dati na isa nga doon sa ng gang rape. Pero bago ang lahat ng ito, meron pong kasamahan na itong si Paloma, Pepsi Paloma, na nireveal na rin kung ano yung totoo. So, maliwanag na ito. At kung sana ay ito na ay naintindihan ng mga kababayan natin, bakit kasi, yun yung katanungan, bakit kasi daw kailangang ungkatin at isa pelikula etong buhay na ito ni Pepsi Paloma? Yun po ang katanungan ng mga netizens. Ito po yung article na ito, halos isang taon na ang nakalilipas, at dito nga po na-reveal na etong istorya pala ng gang rape na ito, yun daw ay gimmick lang. So sa bandang huli at kabuuan nga daw na itong pelikula na ito ay malilinis ang pangalan ni Vic Sotto at ng iba pa. Ito yun, rape charges by Pepsi Paloma versus Vic Sotto, Joey De Leon, and Richie De Horsey. Just a gimmick. Ito po ang pahayag. Halos isang taon na itong interview na ito ng kasamahan ni Pepsi Paloma na si Coca Nicolas. Yan po ang pahayag niya. So, natuldukan na sana tong issue na ito eh. Yan kasi ang pinupunto ng mga netizens. Ba't kailangan pang ibalik? Ano ba ang, or sino ba ang dapat managot? Dahil kung may dapat managot, ay sana idaan sa tamang proseso. Sa korte dapat magpaliwanag. At para maparusahan na rin kung sino ang totoong may sala. Nung una kong mapanood ito yun, oh, tignan natin. Nung una ko itong mapanood, siyempre nakakagulat, talagang name dropping ang ginawa daw. Talagang kahit papano, ang simpatya ng mga kababayan natin ay mapupunta kay Vic Sotto dahil talagang pinangalanan. Ito po yun.
Sa akin! Magsabi ka sa akin! Ipaliwanag mo Dahil hindi ko naiintindihan! Pepsi, sumagot ka! Nirape ka ba ni Vic Sotto? Ah!
Yun. Yun daw yun. Talaga <laughs> nakakagulantang naman ano daw kaya ang reaction ni Vic Sotto. Pero siguro alam na daw una pa lang bago gawin itong pelikula na ito ay alam na ng mga Sotto kung paano tatakbo itong istorya nga dito sa pelikulang ito. At sigurado daw na alam din ng direktor, ng producer ng pelikulang ito na kung sakali man na idiin nila sa pelikula ang mga nabanggit na pangalan katulad ni Vic Sotto at ng iba pa, sigurado daw na malalagay sila sa alanganin. So alam daw ito ng direktor at ng producer ng pelikulang ito. Good luck!